Go ahead.
Hi, Mami. Ah, unang-una, unang-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal sa akin. Nandito na po tayo sa part ng buhay na isa sa pinapangarap natin dalawa, na dati pinagkikwentuhan lang natin. Dati kahit saan tayo pumunta, may makita tayong gamit, gusto natin yun, nasuot natin. Pero yung pagpaplano pala at pagtingin natin ng mga gamit doon, doon din po pala tayo magsisimula sa lahat. Ito, ito na lang din yung naalala ko. Mami, dito tayo nagsimula. Naalala mo ba yung time na pinagtagpo tayo sa lugar na di naman natin ini-expect?